Handa kong ibigay lahat ng sa'kin. Sa'yo hindi, hindi ko kayang mawala ka sa'kin. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Sana'y habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo.
Masaya Ako Sa'yo by Chris Ward. So, hope you like it. Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Pagkatabi kita, di ako makapagsalita. Pero di ibig sabihin nun na ayaw kita at di kita gusto. Sadyang kumakaba na lang ang damdamin ko. Gusto ko man sabihin sa'yo, pero ang lakas ng hiya ko, parang ewan lang. Binibini ng buhay ko, handa kong ialay ang lahat. Sabihin mo lang at gagawin ko para lang sa'yo. Handa kong ibigay lahat ng sa'kin. Sa'yo hinding hindi ko kayang mawala ka sa'kin. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Sana'y habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo. Naghihintay ng tala nadaraan sa aking paningin pagka gusto ko humiling na. Sana ang pinakatinatangi-tanging babae na sa akin nakapagdulot nakakaiba sa di na mawalay pa, dahil baka di ko kayanin to. Ikaw ang siyang pinaka makislap na bituin para sa akin sintao. At ikaw din ang siyang nagsisilbing matamis na panaginip ko. Handa kong ibigay lahat ng sa'kin. Sa'yo hinding hindi ko kayang mawala ka sa'kin. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Sana'y habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo. Ikaw ang musikang naglalaro sa isipan ko. Wow, wow. Ikaw ang siyang awit ko. Sana ako'y dinggin mo. Ako ba ay parang iyo mo kung magdama? Sa'yo lang nadama sa'yo kakaiba. Kumbaga ikaw si Wendy, ako si Peter Pan, sana sumama ka sa akin doon sa Neverland, na mapagsaluhan natin ang pag-iibigan na walang katapos sa walang hanggan. Ikaw ang nabigay kabuluhan sa buhay ko at ikaw ang sa akin na nabigay kahulugan. Kung bakit ako pinanganak na magulang ko siguro nga ay para lang naman ibigin ng isang binibinila na babalutan ng mga angin sa paligiran nagdudulot na sadyang nakakaparalisa. Nagpapasalamat ako sa itaas at pinakilala ka niya sa akin. Sana ay hindi ka na niya kunin sa akin. Handa kong ibigay lahat ng sa'kin. Sa'yo hindi hindi ko kayang mawala ka sa'kin. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Sana habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo. Hope you like this. Thank you for watching.
Handa kong ibigay lahat ng sa'kin. Sa'yo hindi, hindi ko kayang mawala ka sa'kin. Ikaw ang dahilan ng Aking paghinga. Sana'y habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo. Masaya ko sa'yo. Masaya ko sa'yo. Handa kong ibigay lahat ng sa'kin sa'yo, hindi, hindi ko kayang mawala ka sa'kin. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Sana'y habang buhay ka na makasama pagkat masaya ko sa'yo.
Masaya Ako Sa'yo by Chris Ward. So, hope you like it. Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Pagkatabi kita, di ako makapagsalita. Pero di ibig sabihin nun na ayaw kita at di kita gusto. Sadyang kumakaba na lang ang damdamin ko. Gusto ko man sabihin sa'yo, pero ang lakas ng hiya ko, parang ewan lang. Binibini ng buhay.